Pabor ka ba dun sa hindi pagpirma ni Senate President Sotto doon sa recommendation na isailalim sa Witness Protection Program yung Discaya couple?
Well, unang-una, nag-decline na si S O J eh.
Ah.
Sinabi na niya na ang isang kondisyon niya, restitution.
Mhm.
So, nag-usap din sila ni Senate President, kaya siguro yun ang naging basis ni Senate President Sotto na hindi niya napirmahan yung uh, recommendation.
Mhm.
In the first place, hindi na updated yun eh. Kasi nag-recommend doon yung dating Senate Blue Ribbon Chairman.
Mhm.
Dapat yun i-update. Kung i-affirm ko yun, ako yung magbabalidate, ako yung magpipirma bilang new chairman. Hindi na.
Mhm. Mhm.
Outdated na yun eh.
Mhm.
Pero dahil nga nagkausap sila ni, nasabi sa akin ni uh, Senate President, na nagkausap sila ni Secretary Boying Remulla.
S P.
At yun nga, hindi raw papalusutin. So, anong use na i-endorse mo pa yun?
Mhm.
Di ba? So,
Pero sa tingin niyo qualified hindi yung mag-asawang Discaya, sir?
eh kasi nag-retract sila eh. Pagdating sa House, iba naman ang sinasabi. So how can you, how can they qualify kung hindi definite yung kanilang testimonya?
Mhm.
Pag nasa House, iba sinasabi. Pag naandito, iba. No?
Mhm.
So, uh, anyway, titingnan natin. Baka dumating yung punto na pag naandito sila, mag-tell all, i-evaluate natin. Hindi ko sinasabing definitely uh, pwede nating endorse sila sa Witness Protection Program.
Mhm.
Pero kung parang opportunistic lang yung kanilang, uh, yung kanilang pakay para sila'y malibre sa kaso na, at saka hindi namin call yun eh. Call yun ng, at saka ang, kung susundan natin yung proseso, unahin na muna natin yung magkaroon sila muna ng legislative immunity.
D O J. Mhm.
Matetest natin yung kanilang credibility as a possible uh, state witness kung depende sa kanilang testimonya. Kasi kung merong magpa-fact check sa inyo, magagaling kayo mag-fact check, at merong kulang at meron silang inumit doon sa kanilang testimonya, pwede hindi sila pumasa as a, a state witness.
Mhm. Mhm.
No? Kasi ang isang ano dyan, of course, pwede silang pumasok, possible, pero hindi tayo sigurado doon sa not uh, the most guilty.
Mhm.
Second, yung materiality ng kanilang testimonya na kayang i-corroborate ng independent uh, evidence.
Mhm.
Yun yung mga patakaran eh.
Mhm.
So kung, kung uh, meron silang tinatago, papayagan ba natin para lang maligtas yung sarili nila? Eh, ang laki rin ng kanilang uh, dapat pananagutan, di ba?